Ayan, mga kalakad, isang mapagpalang araw sa atin lahat. Nandito po ngayon tayo sa river ng Tarlac City. Ayan, mga kalakad, titignan natin yung mga bahay kung malapit nang gumuho yung mga bahay. Ayan, mga kalakad, oh, yung mga bahay. Oh. Ayan, mga kalakad. Yung mga bahay. Oh. Ayan, malapit na pong ito, mga kalakad. Oh. Talaga naman bumigay na po yung ano, mga kalakad, yung dike ng Tarlac City. Ayan, mga kalakad, oh. Ayan yung bahay, oh. Ito yung Muslim na ano, mga kalakad, oh. Ayan, mga kalakad, ganito po yung sitwasyon ngayon dito sa Tarlac City, mga kalakad. Ayan yung dike, mga kalakad, oh. Ayan yung mga bahay, oh. Lakas ng hangin, mga kalakad. Ayan, mga kalakad. Ayan, mga kalakad. Okay. Medyo mataas na po yung ilog rito, mga kalakad, oh. Ayan, mga kalakad. Nakasandbag na, mga kalakad, oh. Yan, mga kalakad, kitang-kita na, oh. Malapit na malapit na ito. Dapat yung mga residente rito umalis na. Ayan, mga kalakad. Ang taas ng tubig, mga kalakad. Nagtapitak na yung mga harang sa dike, mga kalakad, oh.